Ang pag-uusapan natin ngayon ay isang pelikula na ang pamagat ay Salmon Fishing in Yemen. Pakiibigyan mo naman kami ng summary ng pelikulang ito.
Heto ang buod ng pelikulang Salmon Fishing in the Yemen. Ang Salmon Fishing in the Yemen ay isang pelikulang romantikong komedya-dramang ipinalabas noong dalawang libo at labing isa na idinirect ni Lasse Hallström. Ang kwento ay hango sa nobela na may parehong pamagat ni Paul Torday. Ito ay umiikot sa buhay ni Doctor Alfred "Fred" Jones, na ginagampanan ni Ewan McGregor, isang eksperto sa pangingisda na nilapitan ni Harriet Chetwode-Talbot, Emily Blunt, para sa isang tila imposibleng proyekto, ang magdala ng salmon fishing sa mga disyerto ng Yemen. Si Harriet ay nagtatrabaho para sa isang mayamang sheikh mula Yemen, si Muhammad ibn Said Bani Tihama, Amr Waked, na nangangarap na ipakilala ang isport ng salmon fishing sa kanyang bansa bilang paraan upang pagyamanin ang buhay ng kanyang mga kababayan. Sa simula, si Fred ay nag-alinlangan at hindi naniniwala sa proyekto. Ngunit habang lumalalim ang kanyang pagkakaalam kay Harriet at sa pananaw ng sheikh, unti-unti siyang nahihikayat na makibahagi sa proyekto. Ang pamahalaang Britanya, na naghahanap ng positibong balita sa gitnang silangan sa gitna ng kaguluhan sa rehiyon, ay sumusuporta sa proyekto sa pangunguna ni Patricia Maxwell, Kristin Scott Thomas, ang press secretary ng punong ministro. Habang magkasamang nagtatrabaho sina Fred at Harriet, marami silang kinakaharap na hamon, mula sa mga praktikal hanggang sa politikal, ngunit natutuklasan din nila ang kanilang lumalalim na damdamin para sa isa't isa. Pinagsasama ng pelikula ang komedya, romansa, at politikal na satira, at tinitingnan ang mga tema ng pananampalataya, pagtitiyaga, at ang kapangyarihan ng mga pangarap. Ipinapakita nito kung paano ang mga tila imposibleng ambisyon ay maaaring magdulot ng pagbabago at magkaisa ng mga tao sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba.
Pakiibigyan mo kami ng mga mahahalagang puntos tungkol dito.
Narito ang ilang mahahalagang puntos tungkol sa pelikulang Salmon Fishing in the Yemen. Isa, pangunahing tauhan. Doctor Alfred "Fred" Jones, Ewan McGregor, isang eksperto sa pangingisda na unay nag-aalinlangan ngunit kalaunay nahikayat na makibahagi sa proyekto. Harriet Chetwode-Talbot, Emily Blunt, ang kinatawan ng Sheikh, na nagtulak kay Fred na sumali sa proyekto. Sheikh Muhammad ibn Zaid Bani Tihama, Amr Waked, isang mayamang Yemeni na may pangarap na dalhin ang salmon fishing sa kanyang bansa. Patricia Maxwell, Kristin Scott Thomas, ang press secretary ng punong ministro na nagsusulong ng proyekto para sa magandang publisidad.
Dalawa, tema ng pananampalataya at pagtitiyaga. Ipinapakita ng pelikula kung paano ang pananampalataya sa isang pangarap, kahit pa ito'y tila imposibleng makamit, ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago. Ang pagtitiyaga at dedikasyon nina Fred, Harriet, at ng Sheikh ay sentro ng kwento. Ipinapakita na ang matinding pagsisikap ay maaaring magtagumpay sa kabila ng mga hadlang. Tatlo, romantikong aspeto. Ang relasyon nina Fred at Harriet ay unti-unting nabuo habang nagtutulungan sila sa proyekto. Mula sa pagiging propesyonal na magkasama, ang kanilang pagkakaibigan at pagkagiliw sa isa't isa ay lumalim sa paglipas ng panahon. Apat, politikal na konteksto. Ang pelikula ay may politikal na aspeto, partikular na ang pagsusumikap ng pamahalaang Britanya na magkaroon ng partitibong balita mula sa gitnang silangan. Ito ay nagdadala ng komedya at satire sa pelikula, lalo na sa karakter ni Patricia Maxwell. Lima, kultural na pagkakaiba. Isa sa mga hamon sa proyekto ay ang pagkakaiba ng kultura at angkop na teknolohiya. Ang pelikula ay nagpapakita kung paano ang mga pagkakaibang ito ay maaaring mapagtagumpayan sa pamamagitan ng kooperasyon at mutual na pag-unawa. Anim, pagbabago sa sarili. Si Fred ay dumaan sa isang personal na pagbabago mula sa pagiging isang taong walang gana at walang pangarap, patungo sa pagiging isang taong inspiradong makamit ang imposible dahil sa kanyang bagong pananaw sa buhay. Pito, eksena at lokasyon. Maganda ang mga tanawin sa pelikula na kinukuhanan sa parehong disyerto ng Yemen at sa mga tanawing tubig sa Scotland. Ang visual na aspeto ng pelikula ay nagbibigay ng dagdag na aliw sa mga manonood. Walo, pagtanggap at pagkilala. Ang pelikula ay nakatanggap ng mga positibong review mula sa mga kritiko at manonood. Ang magagandang pagganap ng mga pangunahing tauhan, pati na rin ang natatanging tema at direksyon, ay kinilala sa iba't ibang parangal. Ang mga puntos na ito ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kung ano ang makikita at madarama sa Salmon Fishing in the Yemen.
Ano naman ang mga mahahalagang aral na maaaring naming kapulutan dito?
Narito ang mga mahahalagang aral na maaaring mapulot mula sa pelikulang Salmon Fishing in the Yemen. Isa, pananampalataya at pangarap. Paniniwala sa imposible. Ang proyekto ng pagdadala ng salmon fishing sa disyerto ay tila imposibleng mangyari, ngunit ipinapakita ng pelikula na sa pamamagitan ng matinding pananampalataya at determinasyon, kahit ang mga pinakamalaking balakid ay maaaring malampasan. Kapangyarihan ng pangarap. Ang pangarap ng Sheikh ay hindi lamang tungkol sa esport kundi sa pagbibigay ng pag-asa at bagong pagkakataon sa kanyang mga kababayan. Ang pagkakaroon ng pangarap ay mahalaga upang magkaroon ng layunin sa buhay. Dalawa, pagtutulungan at kooperasyon.
Pagkakaisa, ipinakita sa pelikula na ang pagtutulungan at pagkakaisa ng mga taong may iba't ibang pinagmulan at pananaw ay susi sa tagumpay ng anumang proyekto. Pag-unawa at paggalang, ang respeto at pag-unawa sa kultura at pananaw ng ibang tao ay mahalaga sa pagkamit ng tagumpay sa mga internasyonal na proyekto. Tatlo, pagbabago at pagtanggap ng hamon. Pagbabago sa sarili, si Fred ay nagdaan sa personal na pagbabago mula sa pagiging pessimistic at walang gana sa buhay, patungo sa pagiging mas bukas at inspiradong tao dahil sa proyekto at sa relasyon niya kay Harriet. Pagharap sa hamon, ang pagtanggap at pagharap sa mga hamon, kahit gaano pa ito kahirap, ay mahalaga sa personal na paglago at tagumpay. Apat, pag-asa at pagiging positibo. Pag-asa sa gitna ng kahinaan, ang proyekto ay simbolo ng pag-asa sa kabila ng tila walang pag-asa na sitwasyon. Ang pelikula ay nagpapaalala na laging may pag-asa basta't may pananampalataya at determinasyon. Pagiging positibo, ang positibong pananaw ni Sheikh Muhammad at ang kanyang dedikasyon ay nagtulak kay Fred at Harriet na magpatuloy sa proyekto kahit sa gitna ng mga pagsubok. Lima, epekto ng maliliit na hakbang. Maliliit na hakbang tungo sa tagumpay. Ang pelikula ay nagpapakita na ang maliliit na hakbang at ang patuloy na pagsisikap ay maaaring magdala ng malaking pagbabago at tagumpay sa kalaunan. Anim, pag-ibig at relasyon. Pag-usbong ng pag-ibig, ang pagkakakilala at pagtutulungan nina Fred at Harriet ay nagbunga ng malalim na relasyon. Ipinapakita na ang tunay na pag-ibig ay maaaring umusbong sa hindi inaasahang mga sitwasyon. Pagmamahal sa kapwa, ang pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa-tao, gaya ng pagmamahal ng Sheikh sa kanyang mga kababayan, ay nagdadala ng inspirasyon at motibasyon sa iba. Ang mga aral na ito ay nagbibigay ng inspirasyon at nagsisilbing gabay sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula sa personal na paglago hanggang sa pagtutulungan at pagkakaisa sa komunidad.
Meron ka bang mga quotes o kasabihan na makukuha sa pelikulang ito?
Oo, maraming magagandang quotes o kasabihan sa pelikulang Salmon Fishing in the Yemen na nagbibigay inspirasyon at nagpapahayag ng mga mahalagang aral. Narito ang ilan sa kanila. Isa, Doctor Alfred Fred Jones. Faith is the cure that heals all troubles. Without faith, there is no hope and no love. Faith comes before hope and before love. Ipinapakita ng linyang ito ang kahalagahan ng pananampalataya bilang pundasyon ng pag-asa at pag-ibig. Dalawa, Sheikh Muhammad Ibn Zaid Bani Tihama. It is a good story. I would like to think that there is more to this than just fishing. Tinutukoy dito na ang proyekto ay hindi lang tungkol sa pangingisda, kundi may mas malalim na kahulugan at layunin. Tatlo, Harriet Chetwode-Talbot.
It's just that I'm prepared to bet that you've never read the Quran. Have you? Because if you had, you'd know that it is full of love, poetry, faith. It is the basis of our faith, Am Jones. And our Prophet, peace be upon him, said, "Whoever is kind, God will be kind to him. Therefore, be kind to man on the earth." Pinapakita dito ang kahalagahan ng pag-unawa at respeto sa pananampalataya at kultura ng iba. Apat, Patricia Maxwell. We need a good news story from the Middle East. A big one. The war-weary world needs it. Ipinapahayag ang pangangailangan ng positibong balita mula sa gitnang silangan upang magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga tao. Lima. D. Alfred Fred Jones. I don't know anyone who believes in anything. People have lost their faith. Ipinapakita ang tema ng pelikula tungkol sa pagkawala ng pananampalataya at kung paano ito muling mabubuhay sa pamamagitan ng isang tila imposibleng pangarap. Ang mga quotes na ito ay nagbibigay ng insight sa mga pangunahing tema ng pelikula, gaya ng pananampalataya, pag-asa, pag-ibig, at ang kapangyarihan ng mga pangarap na magbigay ng pagbabago sa buhay ng tao.
Ang ganda naman pala talaga ang pelikulang ito. Sa kabuuan, anong masasabi mo?
Oo, talagang maganda at inspirasyonal ang pelikulang Salmon Fishing in the Yemen. Sa kabuuan, narito ang masasabi ko tungkol dito. Isa, kwento at tema. Ang pelikula ay may kakaibang kwento na nagsasama ng romantikong komedya, drama, at politikal na satire. Ang konsepto ng pagdadala ng salmon fishing sa disyerto ng Yemen ay kakaiba at makabuluhan, na nagpapakita ng kapangyarihan ng pananampalataya at mga pangarap na tila imposibleng makamit. Dalawa, mga karakter. Mahusay ang pagganap ng mga pangunahing tauhan, sina Ewan McGregor, Doctor Alfred, Fred Jones, at Emily Blunt, Harriet Chetwode-Talbot. Ang kanilang karakter ay nag-evolve sa kabuuan ng pelikula, mula sa pagiging skeptic hanggang sa pagkakaroon ng pag-asa at pananampalataya. Ang karakter ni Sheikh Muhammad Amr Waked ay nagbibigay inspirasyon at nagpapakita ng tunay na lider na may malasakit sa kanyang mga kababayan. Tatlo, visual at lokasyon. Ang magagandang tanawin mula sa disyerto ng Yemen hanggang sa mga ilog ng Scotland ay nagdaragdag ng visual na aliw sa pelikula. Ang cinematography ay kahanga-hanga at nagbibigay diin sa kagandahan ng parehong mga lugar.
Apat, mga aral. Maraming mahalagang aral ang maaaring mapulot mula sa pelikula, gaya ng kahalagahan ng pananampalataya, pagtitiyaga, pagtutulungan at pag-asa. Ang pelikula ay nagpapaalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang mga pangarap at pananampalataya ay may kapangyarihang magdala ng pagbabago. Lima, pagganap at direksyon. Ang direksyon ni Lasse Hallström ay mahusay, na nagpapakita ng tamang timpla ng komedya, drama, at romansa. Ang pagganap ng mga aktor ay makatotohanan at damang-dama na nagdadala ng buhay sa kanilang mga karakter. Sa kabuuan, ang Salmon Fishing in the Yemen ay isang pelikulang nagbibigay inspirasyon at umaantig ng damdamin. Ito ay isang magandang paalala na kahit gaano man kahirap ang isang pangarap, basta't may pananampalataya at determinasyon, ang imposible ay maaaring maging posible.
Ang galing! Maraming maraming salamat sa pagbahagi mo sa amin sa pelikulang ito. Naway makatulong ito sa ating kakwentuhan ngayong araw. Hanggat sa muli. Ingat ka and God bless.
Walang anuman. Natutuwa akong nakatulong ako sa inyo. Sana'y nagkaroon kayo ng magandang diskusyon tungkol sa pelikulang ito. Kung mayroon pa kayong mga tanong o kailangan ng tulong sa hinaharap, huwag mag-atubiling bumalik. Ingat din kayo at God bless. Hanggat sa muli.